So yun, good morning mga kabayani, mga kasober natin. Bali, andito tayo. Good morning sa Libya. At ito, ah, bali ano, may stand-up lang kami mga kabayani. Hindi naman kami magwewelga. Gusto lang naman namin kasi malaman yung totoong katuha- katotohanan sa sitwasyon ng sweldo namin. Kasi ilang beses na namin tinatanong yung mga amo na, na oh, amo namin, pero laging sinasagot sa amin na isend na raw yung sweldo namin. Eh kaso, yung iba, tatlong, bu- magtatatlong buwan na, wala pang sweldo. Yung iba, dalawang buwan mahigit na. Yung iba, magdadalawang buwan. Eh, gusto namin malaman lang o mabigyan kami ng katibayan na totoong naisend na yung aming ano, sweldo. Katulad ng mga payslip, ganun, di ba? O kaya kahit picture man lang na nasa computer na naisend yung ano, yung aming sweldo, mga kabayani. Kaya ito, andito ngayon yung mga tropa. Ngayon, tatlong building to, mga kabayani, tatlong building tong ginagawa namin. Ngayon, yung tatlong building na yan, eh, nagkasundo-sundo kami na wala munang papasok sa mga building. Dahil nga, gusto namin makausap yung mga, ano, mga bantay namin at ma maparating namin talaga yung kailangan namin na malaman. Kasi katulad nga ngayon, eh, yung ibang mga tropa, nahuhuli daw nila na nagsiselfone. Hindi alam kasi nila, kaya nagsiselfone yung mga tropa kasi laging tumatawag yung mga misis. Dahil nga yung sitwasyon ng pamilya namin doon sa Pilipinas, eh, kami dito okay naman kasi libre kain kami, libre higaan, wala kaming gastusin dito. Talagang bisyo lang ang gastos namin dito, sigarilyo eh. Kung naninigarilyo ka eh. Ang kawawa sa amin talaga mga kabayani, yung pamilya namin na naiwan. Kasi kahit anong sabihin mo na mahaba ang P C na iniwan mo sa pamilya mo, sa tagal namin wala pang sweldo, ubos na yun mga kabayani. Bills pa lang sa bahay. Bills pa lang sa bahay. Wala pa yung pagkain doon, sigurado ubos na. Eh, kalokohan naman. You know, kalokohan naman na ano, na, na walang internet, walang, yun, at pupunta natin si ano, Masba. Doon tayo sa opisina. Diyan lang kayo. You know. Diyan lang muna kayo. Diyan lang muna.
Ah.
Ah.
Sino Jay Ama nasa workshop, tawagan mo. O, dito kami, na, nalaman na ni, ano, ni Asadin.
Kaya nga, pina-
Nabuksan lang yung pinto, pero dito lang kami sa labas.
kaya nga, pupunta ako doon sa workshop eh.
Oh, yes, punta mo na lang sino Jay Ama, nandun yung dalawa, tatlo.
Ah, oo.
Sige, sige.
Sige. Elmer. Nalaman na ni Asudin.
So yun mga kabayani, tumabingin-tabingin na. Bali naka-stand up din kami. Yung lahat ng building. Yun at uh, yun, puntahan ko lang yung kabilang building. Di ba? Ayo, syukran, mas ba? Aywa. Yun at uh, yun nga mga kabayani. Uh, anaro sabamiya saba intaro.
ايوه.
Aywa. Bali na yun nga mga kabayani. Bali yun yung sinabi sa akin kahapon kasi nung boss ko ni Masba. Kaso hindi ko muna sinabi sa mga tropa na na yung pera napadala na sa London. Kasi yung kanina, yun yung pinaliwanag na yung pera ngayon pa lang pinadala. Kahapon pa lang pinadala. So kung kahapon pa lang pinadala yung pera, eh sigurado, mga this week, this week meron na yan. Oh. Kaya wala eh, wala tayong magagawa ngayon. Pupunta tayo doon sa mga tropa, papaliwanag natin. Hela, hela.
لا لا نعدوك بعدين نجوا.
Ah.
انت كلام فيه كلام friend. Okay, after three days or four days
Okay. Yeah. Then, uh, kalam mas ba? Ma Thursday, mapi E G, mapi sukol.
آه آه okay. Yeah.
Yun na ta. Tayo dun sa ano, sa mga tropa natin dun sa kabila. Yun. Kasama natin si Absalam. Yan na, Absalam.
<laughs>
<clears throat> Yun. Alright. Tayo dito sa mga tropa. Mga kabayani. Tayo mga kabayani.
Alright. Alright. Yan o, siya uh, yun, kausapin natin. Ando na. Bali, ano, yung sitwasyon natin. Ganito. Nag-usap na rin sa kabilang building.
Yeah.
Doon sa seven ten. Ngayon, di ba may gawain mamaya? Si Brad Rolly. Ngayon, ang pinag-usapan doon, yung pera natin, kahapon lang napadala sa London. Kahapon lang. Ngayon, sin oh, sinabi ni Masba kanina na pag hindi dumating ng Huwebes yung, yung pera natin, Huwebes, hindi tayo papasok.
Sure na yun, sure na, nagkahapon. Sa Pinas.
Hanggang Huwebes ang pangako niya sa atin.
Sige.
Siya na raw, oo, siya na raw. Ya, Absalam.
Hmm?
Ada Masba kalam, baden mapis E G Muratab, Thursday, mapisukol ah, mapisukol.
Hmm? آه آه ما في شغل، آه ما في شغل.
Kaya, ang pinangako sa atin Thursday.
Yeah.
Close, close.
Ngayon, ngayon, nalaman na natin na ang totoo, na yung pera natin,
Close. Why? <laughs> Why?
Webes.
ngay, kahapon pa lang pinadala.
Not today. <laughs> Close.
Oh, kaya, yun mga kabayani,
Maybe four
Ayos, ayos.
okay na yan, at least eh.
four days.
Malinaw, malinaw.
Oo, malinaw na yan.
في سلع ان شاء الله. آه.
Kumbaga, kasi nagdeklara naman siya, ibig sabihin hindi na sa atin manggagaling yun, na, na hindi tayo papasok.
Uh, at least may update tayo.
Sinabi nila eh.
Oh, yun ang maganda, may update lang.
Oh, na pag hindi dumating yung pera natin, hindi tayo papasok, Huwebes.
Oo. Oh,
Diba?
Friday, Friday, no what work.
Yeah, Friday no work.
Friday. Yeah, yeah, yeah.
Valentine.
Wala na.
Naman namin Friday.
Ah,
Happy Valentine! Walang Valentine dito.
hanggang Webes.
Oo. Yun na, ninyo. Ay, ha? Oo. Yun, at uh, napaliwanag na natin sa mga tropa naman dito.
No cry today, huh? Happy today.
Alis, hindi, importante ka lang kasi may update tayo eh.
<laughs>
Oo. Tsaka ano, pipilitin nila makakuha ng payslip.
Oo. Sige.
Yun, payslip.
Boss, hindi.
نعم.
Okay. Yun, at uh, pabalik naman tayo sa building ko, seven oh seven, sa Mamiya Saba.
سبعمية وسبعة مية.
<laughs> Sini, sini Intaro?
ما فيش كلام هذه. ها؟
Hams, Intaro House.
آه لا أنا شوف، أنا ممكن معلوم أنت في نريد آه سمك، تبي تشتري سمك، أنت ماشي البحر تلقى.
Ha! Inta malum? Ma, samak. Samak, ha? La. Ada, aywa.
إيه.
<laughs> <laughs> Ada liya sa mapis mapis kalas.
ها؟
Karim, mapis kalas.
وين هذه؟
Aywa, ada tiles.
والله شنو كلام انت م- هني مفتاح او مصباح في change؟ والله ما فيش.
Mapis.
ما فيش. فلبين not come فلبين.
Not come.
ها؟
Not come.
في بالي.
Aywa. Mapis yukol kulo.
وش
Aywa. You know, at uh,
مشكلة صح. Good morning, come everybody, come.
yun. At uh, dito naman tayo, seven oh seven, tatlong building kasi to. Yun. Ah, uh, ito mga kasama. Do, eh, inuna, inuna, inuna yung building seven ten. Bali, ganito yung sitwasyon natin. Yung sweldo natin, ang totoo, kagahapon pa lang nahulog. Sa ano? Sa ano? Sa British. Ngayon, ang sabi ni Masba, pag hindi dumating ang sweldo natin ng Huwebes, walang problema, hindi tayo magtrabaho. Oh, hanggang Huwebes.
Itong Webes, itong Webes.
Oh, tong Huwebes na to. Walang problema daw na hindi tayo magtrabaho. Ang, ang mabigat, yung ngayon, sabi niya, akala niya na hindi tayo magtatrabaho. Ang gusto lang natin malaman, kasi kinukuha yung mga pangalan doon eh. Kaya tinawag nila ako eh. Ba't, sabi ko kay Mas, ba't kukunin mo yung mga pangalan yan? Sabi ko, hindi naman yan, hindi papasok eh. Magtatanong lang kami. Iba yung mag-uwelga ka ako. Ngayon, tinawag ko si Brad Rolly para si Brad Rolly kasama ko doon makatulong.
Oh.
Ngayon, kung gusto nyo mapanood, nasa video ko. Ngayon, sinabi ni Brad Rolly, mamaya, meron naman gawain dyan, di ba?
Ah.
Eh, nakiusap ako kay Brad Rolly na bago magsimula yung gawain o pagkatapos ng gawain, mapaliwanag niya ng maigi yun ang pag-usapan doon sa kabila. Na ano, ang totoo, ang realidad, kagahapon na inilagay yung ano, inihulog sa British.
Ano ba talaga? Sabi nakaraan, nakaraan, ano?
Yun. Hindi, yung nakaraan kasi, bumalik yun eh. Yung nakaraan, bumalik. Ngayon, bumalik uli yung kay Cielo. Eh, kasi, tama naman yung noon eh. Hindi nagbago yung ngayon na pag sumala isa, damay lahat. Ganun ang nangyari sa account natin. Kaya ngayon, Huwebes, pag wala pa yung pera natin, mamaya papaliwanag ni Brad Rolly.
Biyernes walang pasok, di off.
Ya, salam ha. Ada mas ba kalam ha? Ada murata mapi A G Thursday, mapi syukol ha.
ما في شغل. Yeah, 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 yeah.
Inta malum ha.
Friday rest.
Friday rest. Aywa. Yun o. At uh,
Sabado.
Yun, at uh, mga kabayani. Bale, ito, ano muna kami, nagkaroon ng kami ng, hindi naman ano, nagpahinga lang naman kami. Gusto lang namin maki, malaman yung ano, yung sitwasyon talaga. Di ba? Gusto lang namin malaman yung sitwasyon. Di ba? Ganyan talaga, ganyan talaga sitwasyon mga kabayani. Kailangan, ang ano nito, so yun mga kabayani, hanggang mamaya na lang.
Buhay Libya with Dadi Nic T V.